Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to pag-uusapan natin itong bagong online lending app na peso2you. Oh, piso daw para sa inyo. So again, gaya ng ginagawa natin palagi, ang i-consider natin yung tatlong factors para reviewin ng isang online lending app. Kung na-recall nyo pa, si peso2you at saka Cash ni Juan, na bago lang natin ni-review, ay parehong pagmamay-ari ng Snapcash Lending Incorporated. At si Snapcash Lending Incorporated ay hindi po ngayon lang nagpalabas ng online lending app. Mayroon na po silang online lending app na pinalabas dati pero nawala. Ngayon ay nagpapalabas na naman sila ng dalawang online lending app. So si Cash ni Juan ay walang pinagkaiba dito kay peso2you. So although sa factor number 1, check sila kasi pareho silang rehistrado sa Securities and Exchange Commission kasi isa lang naman ang may hawak sa kanila, si Snapcash Lending Incorporated. So pagdating naman sa factor number 2, yung pagiging loan shark, well, mataas din po ang interest at malaki ang processing fees nito ni peso2you at ang kanyang term sa pagbabayad ay naglalaro pa rin sa 7 days and 14 days. So, imagine niyo po, 7 days and 14 days. Tapos, halos kalahati lang ng inyong inutang ang inyong matatanggap. Magbabayad kayo ng buong inutang ninyo plus mayroon pang interest. Paano niyo po iyan habulin, lalo na kung wala po kayong malinaw na source of income. Wala po kayong trabaho. So kung kayo po ay walang trabaho or ang nagtatrabaho sa pamilya ninyo ay yung asawa nyo lang, huwag nyo nang dagdagan pa yung problema. Kasi dito sa mga online lending app, problema talaga ang pinapasok nyo, hindi po solusyon sa problema. Problema ka na kasi kinulang ka sa budget. Kaso lang, yung pinahiram or pinautang ng mga online lending app, parang pinadaan lang sa kamay mo. Pinadaan lang talaga kung tutuusin. And then, aagawin nila bigla. Kasi, di ba, ang term nila is 7 days at saka 14 days. Then, Ang pangit pa dito, kung magkano yung inutang mo, dudublihin pa nila yung aagawin nila sa inyo. Dumaan na nga, tapos doble pa, so paano na? Ang hirap naman nun. Wala pong umutang sa OLA ang hindi nahihirapan sa pagbabayad. Hirap talaga sila. Dahil nga sa sobrang laki ng processing fee at ang taas din ng interest. Then, very short pa yung term. So, again, hindi po solusyon ang mga OLA sa problema natin sa budget. Dumagdag patuloy sila sa problema ninyo. Kung papasukin nyo talaga ang mga online lending app, mas lalong madadagdagan yung problema ninyo. At hindi lang yon, magugulo pa ang buhay ninyo kapag hindi nyo po nabayaran on time. So sa factor number 2, X po dito si peso2you. Dahil siya po ay isa pong loan shark. Sinabing loan shark, mataas ang interest, malaki ang processing fee, very short yung term. Then, isa din po sila sa mga gumagamit ng third-party collectors. Oh, napag-alaman natin na ano din po sila, data privacy violators. Sa ngayon, ang kanilang ratings ay mataas dahil ni-require po na mag-rate bago po reviewhin yung loan application ng mga borrowers. So which is very very clever talaga. Oo. Magbigay muna ng mataas na ratings para ma-review, pero there's no guarantee na ma-approve po yung mga nagbigay ng 5 star. So depende pa rin yan sa evaluation ng loan team. Kung papasa kayo, depende doon sa inyong isinumiting mga impormasyon pagdating sa inyong financial at personal details. So wag niyo pong ipahamak yung mga sarili at pamilya ninyo. Again, marami po ang nagkakagulo ang buhay dahil po sa mga online lending app. Araw-araw ko yan inuulit-ulit. Pati sa live ko, sinasabi ko na wala pong pakinabang ang mga online lending app. Hindi naman na 100%. Mayroon po namang iilan. Pero kung bibilangin natin, hindi po aabot sa 5 ang nakakatulong. Mostly sa mga Online lending app ay mga nagbibigay problema, hindi solusyon sa mga taong nangangailangan. Kaya habang maaga pa, halimbawa, nakautang na kayo, and then uutang kayo uli. Bakit kayo uutang uli sa ibang online lending app? Yun pala ay pambayad nyo doon sa mga nag-due na. Hindi po yun tamang solusyon. Lalo nyo lang pinapahamak sarili ninyo. Hirap na nga kayong magbayad sa isang OLA. Paano pa kayo magbayad kung nadadagdagan nyo ng another OLA, hindi lang isa, dalawa, tatlo, hanggang umabot na ng 10. So, paano na yan kung magkasabay-sabay na yung due date? Okay lang sana kung ang interest ay napakaliit, ang laki. Plus, processing fee pa na kailangan nyo pong i-refund. O, tapos may 10 OLA ka. Siguro sa first 2 to 3 months, mababayaran mo pa. Pero after nun, kumusta? Wala ka ng pambayad. Diyan sa sulok ng bahay niyo, wala ka nang mahagilap na mga coins, mga barya-barya. Wala na, hinigop na, parang binacuum ng online lending app. Yes guys, sa totoo lang ha, yung mga online lending app parang vacuum lang yan dyan sa mga wallet at sa mga sulok-sulok ng bahay ninyo. Hihigupin talaga nila yung mga natitira niyo pong mga, kung sa pagkain, tutong. Yung kung dati hindi nyo po pinapansin yung mga barya-barya, sigurado pag napasok kayo sa OLA, wala. Simot lahat yan. Walang matitira. Ganyan po ang nangyayari. Based po sa personal experience at saka sa mga nakuha nating feedback mula po sa mga followers natin, wala po talagang pakinabang ang mga online lending app. Siguro sa umpisa, nung katatanggap mo pa lang ng pera, masasabi mo siguro na natulungan ka. Pero kumusta naman sa panahon ng pagbabayad? Masasabi mo pa ba na natutulungan ka doon sa mga online lending app na yon? Kahit gumawa pa tayo ng survey, siguro halos 95% sasabihin na hindi talaga nakakatulong ang mga online lending app. Pero bakit ang dami pa ring nagiging biktima? Ito ang kadahilanan po dito ay ang mga target po nila ngayon yung mga walang kamuwang-muwang, yung inosente pa talaga sa pagdating sa mga online lending. Kasi yung mga nakapag-try na, hindi na yun uulit. Oo. Uulit man yun pero hindi yun magbabayad.
Sigurado yan. Oo. Parang ano na lang, gumanti na lang sa mga online lending app. Pero yung mga first timer, sa umpisa makakapagbayad pa yun sila. Pero yun nga, dahil sa sobrang laki ng kikitain ng mga OLA, mahihirapan silang habulin yung pambayad, kaya uutang din. Ang ending, uutang din sa ibang OLA hanggang wala na, mabaon na sa utang. Kaya payong kaibigan at kapatid, huwag po kayong basta-basta sumuong or pumasok sa butas ng karayom dito po sa mga online lending app na to. Dahil ang ending talaga dito ay pagsisisihan ninyo. Huwag kayong umasa na matutulungan kayo ng mga online lending app na yan. Hindi yan nakakatulong sa atin. Mas lalo, mas lalo lang tayong pinapahirapan. Financially. Financially. At morally, ganun din. Ang mangyari dyan, magkakasakit pa kayo. Depression, anxiety, phobia, yan, papasok yan. So, kung mayroon kayo natutunan, don't forget to like and share sa video na to para marami din ang makakaalam. At wala, more than 2 years na po tayong palagi nagsasabi ng ganon. Pero until now, araw-araw pa rin mayroong nagiging biktima. Baka kulang ng share. Paki-share naman. At huwag kalimutang mag-subscribe po. At shoutout sa lahat ng mga followers ko, lahat ng mga subscribers ko, lalong-lalo na sa aking mga members. Maraming salamat po sa inyong lahat. Abangan nyo po ang next review natin. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.